Magandang araw po sa inyo. Ako po alis ngayon. Kukuha po ako ng binhi na pananim. San Fernando po. Sige po, alis na ako. Ito po yung binhi na kukunin ko. Ito yung tinatawag na San Fernando o gabi na ano. Itatanim ko to sa isang lupa para pagdating ng Disyembre magawang halya, ubi. Ito po. Sarap po sa halya to. Yan. Lalagay ko po dito sa sako. Ito po para.